Hello guys, good morning. May ikikwento ako sa inyo guys ah. Minsan lang ako nagkikwento dito <laughs> sa YouTube. Sa inyo ko guys ikikwento. Baka isa din kayo sa mga, baka makabigay ng aral sa inyo ba guys. Ah. Nag-live ako sa YouTube ngayon lang, ngayong umaga. Tapos, may pumasok po sa akin na viewers. Hindi ko lang siya ibigyan ng pangalan pa. Pero pag nire-live nyo yung, nire-replay nyo yung live ko, makikita nyo doon yung pangalan niya. Pagkatapos, binigay ko, sabi niya, chat-chat kami daw. Chat-chat daw kami. Pagkatapos, nag-chat-chat kami. Tapos sabi niya, mag-friend request daw ako sa kanya. Nag-friend request naman ako, tapos in-accept niya ako, guys. Pagkatapos, yung cellphone ko, pag-accept niya doon, sabi niya mag-chat-chat. O di nag-hi, nag-pindot-pindot na okay, okay lang ako. Kasi kinasagot ko siya, naka-live ako, nag-chat pa siya. So, sinasagot ko siya doon sa live ko. Hindi pa ako nagko-comment. Sabi niya, mag-chat ka doon, mag-chat, mag-reply daw ako sa message niya. So, paano? So, isip-isip ko, pero hindi ko yun sinasabi sa live ko. Ginaobserbahan ko lang po siya. Sabi kasi niya, mag-reply din ako sa messages niya, sabi. Hindi ako nagre-reply dun sa Messenger kasi nga naka-live din naman ako sa Facebook, sa YouTube. Doon ko siya sinasagot, yung reply, yung message niya doon sa akin sa Messenger. Doon ko gina-reply, sinasagot ko siya doon sa YouTube ko, doon sa live ko. Pinipilit niya ako mag-reply doon. Tapos nung nag-hi na ako, nag-approve lang ako doon. Kasi nafe-feel ko na na iba. Kasi yung cellphone ko nag-alarm na beware of scammer. Tapos, nung pag beware of scammer, pinindot ko yung okay. Pag pindot ko ng okay, lumabas yung GCash ko, guys. Nag-open yung GCash ko. Pag open ng GCash ko, na siyempre ipipindot mo yun, pag ino-open mo yun, ipipindot mo yung OTP, di ba? Hindi ko guys inopen. In-cancel ko agad. Doon ko na na ano na pinipilit niya ako mag-reply, i-replyan ko daw siya. Tapos, syempre sabi niya magbi-video call daw kami. Magbi-video call daw kami. Tapos sabi ko, pagkatapos ko na lang mag-live sa YouTube, saka kita ay magbi-video call. Kasi, yung cellphone ko, naka-live yung ano. Pero syempre, yung cellphone ko na isa din doon, nakalagin pa rin doon yung aking pangalan na isa sa isang cellphone ko. Doon ko pinabasa yung mga ano niya. Tapos, ayun, pinipilit niya talaga ako doon sa live ko na mag-reply daw doon ako sa ano, mag-reply daw ako sa mga messages niya. Hindi ko naman kailangan doon mag-reply sa messages niya kasi sinasagot ko naman siya doon sa live ko sa YouTube. Doon ko na na-feel na iba.
Tapos sabi niya, video call tayo. Siyempre, pag video call kami, siyempre makikita niya yung mukha ko. Siyempre, ma-authentication din yun, di ba? So, hindi ko talaga ako nag-video call. Sabi ko, okay. Pag end ko ng, sabi ko, sige, pag nag-end tapos ko ng live sa dito sa YouTube, sige, mag-chat-chat tayo, video call, sabi ko ganun. Pero syempre, hindi ko ginawa kasi na-feel ko na. Tapos maya-maya, nag-send po siya sa akin ng bold. Yung nag-masturbate po siya sa kama. So, doon ko siya na ano, nag-block ko na siya. Kasi namimilit po nga siya mag-video call tsaka mag-reply sa chat. Baka syempre pa doon mo, ano, baka ano niya ba? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam, scammer sila eh. Kaya, ayun. Ay, kinabahan ako guys, ang aga-aga ko kinabahan. Yan lang guys yung ikikwento ko sa inyo. Hindi talaga ako makaget over ba. Ang aga-aga. <laughs> Ang aga-aga ba. Pag nag-reply kayo po sa akin your live ngayon, yung break pa, yung Blessed Sunday, tapos may hashtag na breakfast, nandun yun yung pangalan niya. Nandun yung pangalan niya sa comment. Nagko-comment po siya dyan. Mababasa niyo kung sino po siya. Kaya pwede niyo siyang i-stalk. <laughs> Malaman niyo kung sino siya. Babae yung profile niya, pero syempre, nagma-ano siya sa kama, lalaki siya ba? Siguro lalaki siya. Ay, ginamit lang siya na profile na iba. Hindi ko lang alam. Kasi baka ko siya kasi babae eh. Kung lalaki pala siya. Ayun lang guys, ni-share ko lang sa inyo yung aking experience ngayong araw. Thank you so much for watching. Sana panoorin nyo dyan yung aking, ano, para dyan yung maka, ano, yung pangalan niya. Bye-bye guys. Thank you so much.